Cristine Reyes, Paglalahad ng Katotohanan sa Likod ng Relasyon sa Biological Father. Sa isang taos-pusong paghahayag, ibinahagi ng aktres na si Cristine Reyes ang kanyang emosyonal na paglalakbay sa muling pakikipag-ugnayan sa kanyang biyolohikal na ama. Sa isang vlog kasama si Karen Davila ng A B S C B N News, tapat na nagsalita si Reyes tungkol sa pagiging komplikado ng kanilang relasyon, kultural na background ng kanyang ama, at mga masasakit na sandali hanggang sa kanyang pagpanaw sa panahon ng pandemya. Ang kwento ni Reyes ay isang nakakaantig na salaysay ng pagtuklas, pagkawala, at pagtanggap. Ikinuwento niya kung paano niya unang nakilala ang kanyang ama habang nagdadalang tao sa kanyang anak na si Amara, at ang mga sumunod na pakikipag-ugnayan na nag-iwan ng matinding epekto sa kanyang buhay. Ang kanyang ama, isang Muslim mula sa Tawi-Tawi, ay naghahanap sa kanya sa loob ng maraming taon, lingid sa kaalaman ni Reyes, na nagdagdag ng isang layer ng poignancy sa kanilang muling pagkikita. Sinaliksik din ng aktres ang emosyonal na kaguluhan kasunod ng pagkamatay ng kanyang ama, na nagpahayag ng panghihinayang sa mga napalampas na pagkakataon upang matulungan siya. Sa kabila ng mga hamon, ang karanasang ito ang nag-udyok kay Reyes na yakapin ang kanyang pamilya at pamana ng mas ganap na nakahanap ng aliw sa mga koneksyon na natitira. Ang pagiging bukas ni Reyes tungkol sa gayong personal na aspeto ng kanyang buhay ay nagbibigay ng isang sulyap sa mga pribadong pakikibaka na kinakaharap ng mga pampublikong figura. Itinatampok din nito ang mga universal na tema ng pagkakakilanlan, pamilya, at ang paghahanap ng pag-aari na sumasalamin sa marami. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi tungkol din sa pagsulong. Kasalukuyang nasa masayang relasyon sa aktor na si Marco Gumabao, natagpuan ni Reyes ang katatagan at kagalakan sa kanyang personal na buhay. Pinahahalagahan niya si Gumabao sa pagbabalik sa kanya sa simbahan at pagsuporta sa kanya sa kanyang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili at pagpapagaling. Ang tapat na pagtalakay ni Cristine Reyes tungkol sa kanyang biyolohikal na ama ay isang patunay ng kanyang lakas at katatagan. Ito ay isang paalala ng mga masalimuot na salaysay na nasa likod ng mga pampublikong katauhan ng mga celebrity at ang kapangyarihan ng mga personal na kwento upang magbigay ng inspirasyon at pag-ugnay sa ating lahat. Ang kwento ni Cristine Reyes ay nagpapaalala sa atin na kahit anong hirap, may pag-asa pa rin sa dulo ng lahat.